Sa tuwing ba pinapatawad mo ng paulit-ulit ang partner mo, nagbabago ba siya? O nawawala na siya ng respeto sa relasyon nyo? Hmm, makinig kayo. Pansin nyo ba na sa tuwing pinapatawad nyo ang isang tao, imbis na siya ay magbago, inuulit-ulit niya pa rin na gawin ang mga bagay na hindi mo gusto? Kahit alam niya na na nasasaktan ka na at yan ang nagiging dahilan kung bakit kayo nagtatalo o nag-aaway. Nagsisimula na siyang baliwalain ka kasi alam niya na hindi mo siya kayang tiisin. Kasi alam niya at sigurado siya sa sarili niya na bibigyan mo na naman siya ng another chances. Hindi siya natatakot na mawala ka dahil sigurado siya sa sarili niya na hindi mo kayang bumitaw sa relasyon ninyong dalawa. Alam mo ba kung bakit ka ginaganyan? Kasi sinanay mo siya. Naging komportable siya sa mali kasi alam niya na mapapatawad mo siya. Kaya lalo siyang nawawala ng respeto sa'yo at hindi ka na niya tinatrato ng tama. Hindi masama magmahal, pero lagi niyong tatandaan ng lahat ng sobra ay hindi na tama. Minsan, yan pa ang nagiging dahilan para sarili mo ay tuluyan ng masira.